Kumusta po? Medyo naka-move on na ba kayo sa hiwalayang KathNiel at nakita namin sa inyong post sa Facebook at meron pa kayong kapaalala sa mga Ilongga fans ng KathNiel love team at kumbaga relasyong KathNiel, Congresswoman Janet, ma'am.
Actually, <clears throat> Raymond, di pa ako nakaka-move on. Kasi kaya nga dapat before mag-move on, meron tayong acceptance. Alam mo kasi anong nanghihinayang talaga ako? Parang naisip ko, siguro kung meron silang baby, merong anak, yun yung parang puwersa na magba-bond sa kanilang dalawa despite all the challenges.
Ang tingin ko nga dyan, <laughs> baka bata pa sila nung naging sila, parang puppy love na pinanindigan, pinangatawanan na lang nila and siguro come to a point na na-burn out na lang din yung dalawa. <laughs> Congresswoman.
Pero Raymond, ganito no, eh, medyo nag-segue nga tayo doon. Alam mo, bilang doktor, no, ang pagkakaalam namin psychologically, ang pinaka-challenging sa isang relasyon ay yung first 3 years. Kaya kapag nalampasan mo yung 3 taon, ibig sabihin nun, eh, nalampasan nyo yung challenges. Pag dumating kayo, umabot kayo sa 5 taon, stable usually ang relationship. Kaya nga, parang ito 11 years eh, kaya nakakapanghinayang. Pero siguro ganun na rin talaga kasi sa edad nila ngayon, ang importante rin ay happiness, no? If you're not comfortable with each other. Kaya nga ako, medyo masakit yung puso ko. Kaya lang inisip ko, bakit ko ba pipigilan ang kagustuhan nila? Baka mas masaya sila kung hindi na sila.